Hello guys, welcome po sa aking YouTube channel ang Discard TV na vlog Sa araw pong ito ay gagawa po tayo ng DIY DIY air cooler Lomang Stereocon Gagamit po tayo ng hose ito yung, Ito yung, mga ginagamit sa washing machine. Ayan. Isang hose. po tayo DC. 12 volts DC. So, 12 volts DC with selector switch. Ito yung pan niya. po tayo ng cutter. Ng stick glue. Ng glue gun. Yan, yung mga gagamitin natin sa paggawa ng ano, ng DIY aircon. Sa so ngayon po, ang gagawin natin mga kaibigan, ay bubutasan natin itong styrofoam. Ibo natin ang hose. Mga ano, tatong putol na pare-pares yung size o yung haba. 嗯。<Yeah. S 2> yeah. You're looking for a good time, good time. honey. i right here. malamig. Oh, so ayan guys, tapos na yung ginawa natin no. DIY thermal layer. So tapos lang yung dinigay ko ano, yellow pero ano, malamig. So, sobrang init niya yung guys, uptown naman. Ang grabe ng so, realism. Malamig yung ano nang hangin ng bukas. So sinabay yang panaginip breakpan. So, subscribein scattered door na makalat yung lamig niya kapag may yung electric fans sobrang so grabe yan subukan nyo ito guys maganda to tatlong ano lang tatlong tatlong yelo lang tapos nilagay natin dito sa styrofoam tapos gumamit tayo ng pan tapos yung hose binili natin ito nabibili naman to sa mga online yan So ayan guys, hanggang dito na lang po ang aking video at maraming maraming po salamat. Sana po ay uh, nagustuhan nyo ang aking ano, video. Maraming salamat at magandang araw po sa inyong lahat.